Kag sa number one, before gin dumilian ang pagkuha sa anuman nga on gikan sa baybayon sa Bay City kag manhuyon samtang Bay City magadeklarar sa State of Calamity. May report si Romeo Subaldo. Bangod sa pagkambyo sa kolor sa baybayon, kag sa pagtuhaw sa patay ng mga isda, sa baybayon sa Bay City, kag banwa sa manhuyod sa Negros Oriental, nagpagwasang advisory ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources nga nag sa publiko nga likawan ang pagpangisda, pagpanginas, kag pagpanguha sa iban pa nga mga produkto sa baybayon. Hindi kasunod sa natabo nga ethanol wastewater spill gikan sa Universal Rubina Corporation o URC Ethanol Distillery Plant sa baybayon nga sakop sa Tanyon Strait. Wala man ang pagpanguwa sa patay nga mga isda, kagiban pa nga mga aquatic organisms kay mahimo may unod ini nga mga kemikal nga makahililo. Bangod sini, apektado ang palang sa mga manging isda, pati na ang turismo sa duha ka mga LGU. Wala anay ginpahanugutan ang pagkato sa sandbar sa Manuyod, ang dolphin watching sa bais. Suno kay Mayor Luigi Goni sa Bae City. Sa Baes pa lang, mas obra sa 2,000 ka mga pumuluyo ang apektado gikan sa 8 ka mga coastal barangays. Suno sa alkalde, nakalabot siya ang impormasyon nga may ginatanyag na 5,000 pesos nga ayuda pero para sa alkalde, sado kagamay sa kantidad kabaylo sa nadula nga palang abuyan sa mga mangingisda. God knows ang kanilang sabi ng Muhammad, sila na magpansyon sa ilan yung pumanong Domingo. Hmm. Pero ako, I will believe them when they walk their talk sa karon kung matuman nila ilang solyan din matuo pero sa karon tayo nga layo kung domingo di pa ko matuo ana important ka si Kumen sa karon tayo mudawat ko pero dili na inyo na mudawat ko kasi Kumen itiro na nakatutok ko mm -hmm. so money siya ang hinabang sa hingtungdang um, hingtong dang kumpanya mayor how about sa LGU karon uh, sa tayo nga ako, kuwat pa in the of declaring uh, state of calamity okay. Ganit na tala na sila mag-declarar sa state of calamity bangod sa halit kinatabu sa ilang kadagatan voluntaryo nga naguntat sa ilang operation ng URC. Pero sa ilang statement, ilagin sila nga ang pagkaguba sa ilang dike ang dalasang sunod-sunod galinog kagbabunok nga ulan. Sa investigasyon sa Environmental Management Bureau kung EMB Negros Island Region, 15 metros nga dike sa distillerya ang naguba gani nagkadto sa baybay ang ilang wastewater. As of 4 p.m. kahapon, suno sa EMB, nagdangat sa 400 hectares sa Tanyon Strait ay naapektuhan sa wastewater spill. Ang Tanyon Strait, ang kadagatan sa tunga sang Cebu kag Negros, kagang ginakabig ng largest marine protected area sa Pilipinas. Romeo Supaldo para sa Digicast Negros.